Yan, nain na po yung ating paninda. Matagal-tagal na rin nga ho tayong hindi nakakapagtinda ay. Week na po siguro, hindi laan days. Ilang days, ilang weeks. Dito po ulit tayo muna area. Otoy, opo. Opo. May tao ba doon sa inyo? Otoy, huwag ka kumapit, baka ikaw masagasaan. Hawaki, hawaki. Otoy, wag. Gulay. Upo. Pichay, mustasa, singkang.
Gulay daw!
Ah, hi!
Yan, Tita Cora, oh, talagang, oh.
Oo nga, bagong pitas pa naman.
Gunyang!
Abay, oh, talagang
Magkano ka na rin?
20 na lang sa iyo.
Yeah.
Discounted na yun. 30 sana eh. <laughs>
Narito pa naman.
Oh, wala.
<laughs> Ako di, may sitaw ba?
Ay, wala naman Tita Cora. Ba, pagtatanim ko ikaw.
Wala ko may sitaw. Ay,
Tita Lucy, baka mag-uupo ka.
ako iupat masarap. Ano ba ito?
Singkang.
Mama mo.
Ang singkang.
Pichay.
20, 20 lahat yan.
Pinsay ba yan?
Ay, bakit na rin
Ay, bakit yan eh.
Nirmas.
Oo.
Pag sinabay ko naman bilhin, maano yung isa.
Ganda na rin ay, oh.
Kataba naman.
Magkano ang upo?
20, 20.
Alis dyan, Biking.
Yeah, murang-mura.
Mm.
Kaya nga, gusto ko rin ng ganito.
Mapapamura ka.
Iya ako ng mataba. Gusto ko yung
Ayan, payat.
Ako din gusto ko ni ganito.
Oo. At ano ikaw ba? Gulay.
Ito ba pichay ganito?
Ano yan?
Singkang. Yan, ere singkang.
Singkay.
O, meron, no?
Ano ba yan? Anong ganun?
Anong gagawin to? Anong...
Noodles, ang masarap diyan, Tita Cora.
Tsaka ano?
O, di yun lang, noodles.
Yung basta ito, pagkakulo ng Nissin Ramen, ilaglag mo yan.
Hindi.
Ah, ganun?
Oo, yan sarap. Alin singkang?
Yun lang.
O, ere singkang, ah.
Magkano yan?
20 na lang sa iyo.
Ba't may pichay pa?
Ano sabi ni Wilma? Oo.
Oh.
Masarap. Pagkaluto ng ano, ilaglag mo yan. Yan ang sarap niyan.
Oo, ilaglag mo sa bintana.
Ay di hindi makain.
Ilaglag mo yan. Yan ang sarap niyan.
Ilaglag mo sa bintana.
Bagay.
Ibig sabihin ko, pagkakulo, ihulog mo, ihulog.
Ihulog.
Yan.
Sana ihulog sa tulay.
Pagkakulo, ilaglag mo yan.
<laughs> Sana ihulog, Ate Wilma, sa tulay, sa bintana.
Singkang bari, pichay, ari ah!
Abay, pili. Oh.
Ari, oh, singkang.
Kasi kang.
Naninervous pati ako sa iyo. Ay, ah. Yan ang biro si Ate Wilma.
Yan yung mamimiling
20 din itong kahit maliit.
Singki, oy, Wilma!
Aba, huwag.
Yan ay singki, hindi singki.
<laughs>
Ay, singkang ari.
Kuya Bobby, pili yan oh. Tigisa kayo mag-asawa, baka kayo magkagalit. Isa'y upo ang ulam.
Sige daw.
<laughs> Hala, pili Tita Cora oh.
May
Papa,
Malabog na rin.
pitsay.
singkang at.
Ano
Hindi yan malalabog at wala namang apoy.
Bahala ka.
Pitsay.
Bayari.
Apa putang anak ko palang babayad.
Abay, dami-dami na narin na. Abay, oo ah.
Wala akong dalang pera o si Siete.
Kahit maliit, 20.
Oo, pumili ka na lang ng pinakamalaki naman. Ah, pagkadami naman na rin ay.
Hindi ito na akin. Tama na sa
Malit-liit.
Wala.
akin laki-laki ari.
Akin ay papalit ko kay ate.
Maliit lang ang ano nito, buto. Oh.
Ari lalapit siya lang akin.
Nay, na din natin Wilma.
Pero yan, jablig na yan, niluloko lang.
Aba, di, hindi naman.
Upo ba?
Ha?
Kuha ka na, upo, para bukas.
Upo.
Be, ano ba upo?
Aba, ito pang ula.
Sa ibas ba?
Aba.
Anong ano ng mga bata?
Wala.
Kuha ka na ng upo.
20 ang iyo ate, ano.
Bali 40 ito.
Pero ang dami nito ay oh.
Aba, ay babawasan nga yan ay 40.
Aba, ikaw pa. Kami pala yung naka-vlog. <laughs> Akala ko eh.
Hindi, nakatagilid dyan. Oh. Ayos na, iyo.
Kumuha kasi ang pechay mo.
Ate, ano, magkano iyo? 40.
Sino ako?
Oo, magkano yung iyo?
Magkano ba ito?
Magdadagdag ka bang gana rin?
Ay, hindi daw. Sabi ni Kuya Bobby mo.
Ay, talaga si Kuya Bob.
Kuha na isang upo ko na.
Ito ang gusto ko ipayat.
Ikaw, bahalang pumili.
Ito.
Kay Princess.
Ayoko nung ano, baka may butuhan.
Wala, wala.
Bata pa rin.
1,
Sala ang...
Oo.
Nasuka tsaka hindi suka tsaka
Pwede rin adobo.
2,
yung may sukal.
Oo.
Sa linggo
3,
Sweet and sour.
kaya meron kang panay.
Yung parang
4.
Pwede rin.
yung hilaw ano.
Uy, Ison.
Ano, Tita Cora?
Meron ka kayang mapupunta sa linggo?
Ay, isan, kausapin mo rin, nakatalog na.
440.
Minsan,
Tama, ano, 40 ang iyo, ah, oh. 460.
malutong ba ito?
Awan ko lang. Ano, Tita Cora?
Sa linggo.
Huwag mo itong kausapin.
Meron pa po. Pumunta lang po doon.
Para
Tagal ko na hindi nakapaglako ay.
Gawa na. Kulang yan sa memorya.
Nagiti kinaglako.
Ikaw ba?
Ay, ako yung tama na sa akin kanari kalaki yan.
Utin mo.
Pinsan, dali.
Ang malaki. Ate, manamis-namis at na
Ay talaga nga naman.
Masubukan mo daw.
kagatin mo ate ya.
Kaya ko naman.
Isa pa nga.
<laughs>
Bayaran mo nga pa, pati bibigay ko kay inay.
Ay, marami yan.
Bayaran mo na nga ng Bobby.
Yeah, damihan mo pa.
Padadala ko kay inay.
Babayaran mo rin daw kanya. Kuya Bobby.
Magkano ba ito?
Kuya Bobby, ano yung malaki,
Magkano ba ito?
20.
maliit, 20.
Jamila ba?
Oo, pumili ka na ng pinakamalaki.
Ay, gusto ko yung ganito.
Jamila!
Dapat sana, hindi silang ito eh.
Aba, ba mo Tita Cora, kaputol laang naman.
Ganito ang hindi buto.
Gusto mo 750 kaputol.
Wala ba seedless?
Ano?
Gusto mong buto.
10.
Oh.
Tiya, mabuto.
Magkano ba yung upo?
Oo, tragis yan.
20 rin.
Ah, ba yun?
Jamila!
Nasa Agos ko, Bobby, hindi naman Pasko.
Jamila!
Pa, sige ako.
Mga
May 20!
Oh, tawad.
mura yan.
Pangyanan mo yan.
Palis ka na ba? Mataba naman yung upo
Bibili.
Oy!
mo.
Hindi yung
Para
<coughs>
tawad.
kay ano?
Tawad.
Yan ay kung ay na 10 piso yan.
Ay, may tawa talagang.
Ganun talaga si Kuya Bobby.
Kailangan na yan, hindi na kami nangingin tawad.
Labite!
O, tiya, tawad.
Malalaglag.
Marami yung nabili niya ay.
Ang dami ko naman nabili kaysa sa inyo. Oh.
Ay, ganun ba yun?
Oo.
Pag ako maraming mabili.
Kaya dong. Upo.
Pakyawin mo na yan.
Upo. 20.
<laughs> Ay, lapit na mapupunta lang doon si... Hindi ko na ikaw alo ko ng pichay at sigurado kayo nakapichay. Salamat ho. Pili, kuya, ano, ng ano. Si nanay.
May apa?
Ako bibili pa nga ng bird tree.
Ano na po?
Ah.
Okay na. Pero tinatamad ako.
Yun. Kay nanay Hining, aalokan ko di. Ubus, oh.
Oo nga, doon.
Natiray puro. Aba, mabinta palang upo. Ayun, dito naman lahat inalakad ay doon ay pichay.
Nagpichay na ako ng isang araw.
Lalagay dito. Iprito natin.
<laughs> Masarap lahok na yan, upo.
Talog naman talaga yung papa mo, hindi lang alam.
Kaya kay
Matagal ng kalog.
<laughs> Breeding.
Kulang pa yan ng 32 ha.
<laughs> Salamat ho. Sariwang gulay. Upo. Pichay, mustasa, singkang.
Ay, ang sarap nito sa karning baboy.
Aba, ay, oo. Masarap din naman ang presyo ng karneng baboy. Amo ka ikaw.
Marami din din yung utoy pitsay naman, ha?
Ah, meron po. Ah, nag-aano na po ba si Parin Joe?
Ay, kami nakuha na ng gulay.
Dini kaya sa Ilaya, sa ibabaw.
Sa ibabaw.
Dini sa iyong pamangkin.
Eh.
Galing!
Gulay daw ba?
Pichay, mustasa, singkang.
Rotik, tanong sa nanay mo, tanong eh.
Upo. Ay, nakadali na. Arako. Arako, wala sige papasyal sa bayan ah. Ano? Salamat po, kababe. Ako nasa amin lang, sabi mo kay Bidik. Sasakay ka na ba? Sasakay. Hasan! Uwi na. Umuwi na kayo. Hapon na. Opo. Nahawak. Dito muna ako, ano. Dito ako. Gulay! Upo. Pichay, mustasa, singkang. Pili. 20 lahat ng uri.
Hoy, may pipino ka dyan?
Ay, wala ate, ano. Ano ba ang gusto mo, ano, Brian? Mustasa daw.
Isa lang, ham.
20 na lang. Si tita ano ba? Ay.
Tsaka kuya isun sa
Lula ano mo? Pili, pili ito. Ikaw nang pumili. Gawin paraan. Oh, ay, walang dyan. Papa daw ay. Tawag mo nga sa bera ni Kuya Felix, nabili ng singkang ah. Itanong mo daw ito, Jack. Ay.
Ang
Singkang. Kukuha daw po kayo singkang. 60. Otoy. Ikaw ba kuya dinan? Pichay, mustasa, singkang. Si... Oo, si Kuya Pago, tulog. Ikaw ba Kuya Pago, gulay? Meron pa. Yo. Ah, sa ito, 60 ano? Salamat po. Oh, 20. <laughs> Gulay.
Ano binibinta mo?
Pichay, mustasa, singkang, upo.
Chay kay mami.
20 na lang.
Chay. Tama rin.
20 na lang. Ikaw ba ito, upo?
Ha?
Ay, ba yan?
Magkano po, boss?
20. 20 rin.
Lagi na din.
May mustasa. Pili, ari na lang. Oh.
Gumana na, ano?
Meron din, mustasa, oh. Dalawang ka na rin. Ang kukuhanin mo. Dalawang mustasa.
Huwag na po mustasa na lang. Ay, mustasa na lang daw po pala. Ah, mustasa na lang daw pala.
Dalawa.
Isa lang.
Ah, salamat.
Ay, kung dami mo maigi, baka naman ako magtay ng sa mustasa.
Meron po. Aba, ay, mag-iiwan ka na pag nagtae.
Saka, are. Oo, eh.
<laughs> Singkang. Oh, are po.
Ha?
20.
Yun, 40.
Oh, 20.
Ano? Sige. Singkamas, boss. Wala ka ba?
Wala pa. Tatanim pa lang. <laughs> Tatanim daw ano. Oh, kung mabubuhay dito.
Ay, bubuhay. Eh. Titinda nga dito. Eh. Try mo nga kaya, ano. Basta, ano nga.
Salamat po. Ha? Pipino.
Nakakaya ayaw mo, ano?
Ang tanong ko ano, upo, kamatis, sili.
Pala,
Iisa na. Meron din ay bago. Okay na, salamat po. Jack. Kung kalakayan dyan, ah, batakan mo to. Putis pa, ano. Ako na, biro, ako na. Tutulak ko na. Pasuyo nga utoy. Aba, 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 aba. Oh, alam dyan yan. Ano ka't patras na? Wala, teka Jack, mababalda ikaw ay. Yun. <laughs> Isa pa, isa pa. Hop, ya. Ay, sa utoy, salamat ha. Ya. Kaya. Kayo po ba, pechay mustasa? Kayo po ba, ate ano? Ate Alili.
Ay, kari daw, baka daw ano, wala akong
Sige ha. Salamat po.